Hikbi't Balintatanaw ni RB Borinaga.
May busilak na puso sa likod ng mga hikbi. Tinatanaw ang dabdab ng araw muli't muli. Ang emblema ng buhay tungo sa mga pangarap. Ngunit sigwa ang harap ko'y anupa't 'di malasap. Mapanglaw na ang gabi at panay ang aking muni. Nakatanaw sa mga ningning ng tala't, kinakapanayam ang mga yumi. O anong pighati't pagsusumamo sa aking mundong kinaluklukan. Ultimo ginto't pilak ako'y pinagkaitan. Dama ko ang tamis ng karangyaan na nasisilip ko lamang sa piitan ng pintuan. Diyos ko, ako'y iyong kahabagan, nasa ng puso ko'y umahon, masilayang umaalpas nang lubusan. Anupa't inyong dinggin itong aking hiling na muli't muli mistulan luha ko'y nangagsisisi.